Sa video na ito, ipapaliwanag namin kung paano mo maipapalit ang iyong mga benepisyo sa Satoshi K. Ibig sabihin, ang gantimpala na natatanggap mo araw-araw sa Satoshi K. Paano mo ito maipapalit sa Bitcoin gamit ang K? Dahil ang Satoshi K ay may tulay. Ibig sabihin, isang pares sa Bitcoin gamit ang K na walang bayad sa zero rate. Kaya ang una nating gagawin ay i-type ang PancakeSwap. I-type ang PancakeSwap sa ating search bar at sa ganitong paraan, papasok tayo sa PancakeSwap. Napakahalaga na isulat ang PancakeSwap. I-type ng tama ang PancakeSwap at siguraduhin tama ang pagkakasulat nito. Sa sandaling nandito na tayo sa PancakeSwap, pinipindot natin ang key kumonekta. Ang key na connect ay ginagamit para i-connecta ang ating wallet. Kapag nakakonekta na ang ating wallet, meron tayong pares na BNB. Cake, nakikita mo, at kailangan nating ilagay ang isang pares kung saan nakalagay ang BNB. Kailangan nating ilagay ang Satoshi K na meron na tayo idinagdag sa PancakeSwap. And kailangan nating idagdag kung saan nakalagay ang cake, kailangan nating ilagay ang Bitcoin. Kung hindi pa natin ito naidagdag dati, matutunan natin kung paano ito i-import. Napakadali lang. Una sa lahat, ano ang gagawin natin? Kailangan nating pumunta sa Manage Token, ang nakikita ninyo dyan. At sa opisyal na website ng Bitcoin Finance. Punta tayo kung saan ang kontrata. Nag-click kami. Magandang video ito para matutunan kung paano magdagdag ng token sa PancakeSwap. Kaya mula sa kontrata ng Bitcoin Finance, punta tayo dito sa BscScan. Kopyahin natin ang link. Ito ang link ng kontrata ng Bitcoin at bumalik tayo sa PancakeSwap. Idinadagdag natin ito sa search bar, and kung hindi ito lumabas, pupunta tayo sa Manage Token na nakikita mo, Manage Token dito, at ise-select natin ang tokens at idadagdag natin ito. Sa ganitong paraan, makikita mong ma-import natin ito. Okay? At magkakaroon na tayo nito sa sandaling ito. Nandito na ang par Satoshi K Ariba na siyang gusto nating ibenta na mga araw-araw na gantimpala na natatanggap natin. Maaari natin itong ibenta. Isang beses sa isang buwan, bawat 6 na buwan, isang beses sa isang taon, bawat linggo, kung paano natin gusto. Ilalagay natin ang Satoshi K at meron tayong katumbas na Bitcoin na may K. Nakikita ninyo sa ibaba at kaya't nakikita ninyo sa ibaba, ang slip patch ay 0.1. Kung mapapansin ninyo, nakalagay ay 0.1. Napakahalaga na makita ninyo ito. I-click natin dito para makita ninyo kung paano ito i-edit at makikita ninyong nakalagay ito sa 0.1. Ilalagay natin ito sa 0.1. Kapag ang slip patch ay nakalagay na sa 0.1, Mag-swap tayo, pindutin ang button, nag-swap tayo. At sa ganitong paraan, na-aaprubahan ang pagbabago. At sa sandaling lumabas ang berdeng bintana, tulad ng nakikita ninyo sa itaas, nangangahulugan ito na naswap ito ng maayos. Ano ang gagawin natin ngayon? Kaya't bumalik tayo sa ating wallet at tingnan natin kung paano tayo nagbago. Satoshi K, isang bahagi ng Satoshi K at mayroon tayong Bitcoin na may K. Nakikita nyo, narito ang atin 1971 Bitcoin na may K. Maraming salamat. Ito ay isang video tutorial sa website na bitco.in.com, Coin Pananalap. Meron ba kayong iba video tutorial na katulad nito?